Pansinin nyo guys ang kapa ang damo. Ayun, tuyo sa hamog. Hindi nahamogan dahil sa dahon nitong tanim. Ayan yung mga puno, walang hamog. Hindi, hindi siya basa. Pero itong nasa labas, puro basa oh. Ayan. Puro basa. Ang pinagtataka ko, bakit yung portion na yun, ayan nakita yung portion, tuyo. Doon naman, basa. Basa sa hamog, hindi ko yan binasa sa tubig. Ngayon is alas siyete pa lang ng umaga. Ayan sa portion na yan, bakit ang lapad na to, bakit tuyo? Ano nangyari dito? Wala namang nakalagay dyan. Pare-pareho lang naman silang nakaano sa gabi, nakabilad sa gabi. <laughs> Nakabilad sa gabi. Bakit itong portion na ito ay, ayan oh, tuyo siya. Yan. Yan. Tuyo siya. Samantala yung sa paligid niya, mga basa ng hamog. Yan, basa ng hamog. Hmm. Anong meron? Bakit tuyo ka? Anong meron? Bakit natuyo ka? May nakahiga dyan? May, hindi ko alam sa gabi. Bakit, bakit tuyo siya? Hindi siya nabasa ng hamog? O, di ba? Ayan, o. Hindi ko alam. Nagtataka lang ako. Yun ang tanong ko sa utak ko. Bakit tuyo siya? Na ang yung sa paligid ay basa ng hamog. Wala namang ulan kagabi at saka kung umulan, di, lalong basang-basa, di ba? Sa hamog lang. Ayan, oh. Ay, umaga, maaga pa kaming nagising dahil magwa-walking nga kami. Pero yan ang napansin ko kaagad. What? Kung ano yan, hindi ko alam. Yan ang tanong.